Ang mga unsung heroes ngayon. Isang pagkilala sa mga nagsasakripisyo para sa pangarap ng iba, ito ang ating topic ngayon dito sa F. Santos Dagdag Kaalaman. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang lekturang ito ay isang pagkilala sa mga taong madalas nating nakakalimutan, ang mga unsung heroes na nagsisilbing haligi ng ating mga pamilya at komunidad. Sila ang mga magulang, kapatid, tiyo at tiya na nagsusumikap araw-araw, kahit na pagod na pagod na, para lamang matugunan ang pangangailangan ng kanilang mga mahal sa buhay. Partikular na ating bibigyang pansin ang mga security guards na, sa kabila ng kanilang pagod at hirap, ay patuloy na naglilingkod at nagpoprotekta. Isaalang-alang natin ang kwento ni Aling Rosa, isang ina na nagtatrabaho bilang security guard sa isang malaking mall. Araw-araw, nakakaranas siya ng matinding pagod at stress. Kailangan niyang magbantay ng mahabang oras, nakatitig sa mga C C T V camera, at nag-iingat sa mga posibleng panganib. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nagagawa pa rin niyang maglaan ng oras para sa kanyang mga anak. Nagluluto siya ng masarap na pagkain, tumutulong sa kanilang mga takdang aralin, at nagkukwento bago sila matulog. Ang kanyang pagod ay nababawasan ng pagmamahal na kanyang natatanggap mula sa kanyang mga anak. Ang kanilang mga ngiti ang kanyang inspirasyon para magpatuloy. Ganoon din ang karanasan ni Mang Ben, isang ama na nagtatrabaho bilang security guard sa isang ospital. Sa gabi, habang ang iba ay natutulog, siya ay nagbabantay, nagsisiguro na ligtas ang mga pasyente at ang mga tauhan ng ospital. Ang kanyang trabaho ay hindi madali, lalo na sa mga oras na may mga emergency. Pero alam niya na ang kanyang pagsisikap ay para sa kanyang pamilya. Para sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Para sa pangarap nilang makapag-aral at magkaroon ng magandang buhay. Ang mga kwentong ito ay ilan lamang sa napakaraming karanasan ng mga security guards na nagsasakripisyo para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila ay mga taong may malaking puso, may matinding tiyaga, at may di matatawarang pagmamahal. Hindi man sila nakakakuha ng malaking sahod o pagkilala, ang kanilang kontribusyon sa ating lipunan ay napakahalaga. Kaya naman, sa lekturang ito, nais kong iparating ang aking pagsaludo sa kanila. Ang kanilang pagsasakripisyo ay hindi dapat baliwalain. Sila ang mga tunay na bayani ng ating panahon. Ang kanilang pagsusumikap ay nagsisilbing inspirasyon sa atin na magpatuloy sa ating mga pangarap kahit na gaano pa man kahirap ang ating mga pinagdadaanan. Ang kanilang mga kwento ay isang paalala na ang tunay na kayamanan ay hindi ang salapi o ang katanyagan, kundi ang pagmamahal at pag-aalaga sa ating mga mahal sa buhay. Salamat po, mga dapat isaalang-alang. Empathy. Mahalaga na maunawaan natin ang mga pinagdadaanan ng mga unsung heroes na ito. Ilagay natin ang ating sarili sa kanilang kalagayan upang mas maunawaan natin ang kanilang mga sakripisyo. Pagpapahalaga. Ipakita natin ang ating pagpapahalaga sa kanilang mga kontribusyon sa ating buhay. Isang simpleng pasasalamat o isang maliit na regalo ay makakapagdulot na ng malaking saya sa kanila.
Pagkilos. Hindi lamang sapat ang pagkilala. Kailangan din nating kumilos upang matulungan sila. Maaari tayong magbigay ng donasyon o magboluntaryo sa mga organisasyon na tumutulong sa kanila. Sana'y magbigay inspirasyon sa inyo ang lekturang ito na pahalagahan ang mga taong nagsasakripisyo para sa ating mga pangarap. Maraming salamat po sa pakikinig at sana ay may natutunan ka at na-inspired sa ating topic at kung nagustuhan mo sana ay pakishare upang mas marami pang makaalam.